Atin.
Naalala ko ka, sabi mo nung kinontak mo si Ken, ay mo, eh, di ba maganda yung profile picture ni Ken? Sabi mo sa akin, ako Justin, papalitan ka na nito ng visual. <laughs>
<laughs>
Sabi niya, kaya ganun disappointment na lang ako.
Kaya grabe yung ano na ito nung dumating si Ken.
Uy, wala.
<laughs>
Ako lagi dinidiin, wala naman akong ganun reaction.
Hindi, kasi nga, hindi. Naalala nyo yun, di ba?
Pero feel ko totoo yung sinabi ni Stell. Ganun si Pablo eh.
Oo.
Wala, wala ako, wala.
Basta ako, wala akong ginawa kundi ano
Hindi.
O sige, wala kayo.
si Ken, ibenta sa inyo.
Ganito kasi yan. So, naghahanap nga ng isang ano, member. Ito si Josh, hinanap si Ken sa ano, Facebook.
Facebook.
Sa pagkakita ito, ano, nagki-K-pop cover to, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos inasar niya, naku, Justin, yari ka na. Pag dumating ito, makapalitan ka na ng main visual. Tapos syempre kami, oh, sa alala sa Pablo, ah, Gugopings ba yan? Oh, sige, sige, tingnan natin, tingnan natin. Eh, itong Ken, hindi ko alam kung 5 hours ba itong naglakad sa kalsada nung araw na yun. Pagkadating niya, sabi talaga ni Pablo,
<laughs>
Wala ako ganun.
sabi,
Feeling ko talaga totoo yan.
yan siya.
Wala ako ganun reaction. Wala ako ganun reaction.
Oo, ganyan reaction mo lagi.
Feeling ko totoo yan. Feeling ko totoo yan.
<laughs> Alam mo yung tingin niya, titingin siya, tapos parang,
Kilala kita.
Tsaka kilala ko siya eh.
Hindi, kilala din kita nung unang...
oo nga eh.
Di ba nakasama ko yung amigo ba yun?
Oo nga.
Doon sa kumanta ko ng
Pero siguro dahil nga iba na,
Nung araw kasi na yun, parang naka-jacket siya pero galing sa labas, mga ganun.
feeling ko kasi ang taas ng expectation mo na parang, kaya nakita mo na siya, tapos yung pag-hype pa nila, Josh, parang hindi ganyan, tapos nakita mo siya, parang, sabi mo talaga,
Kasi yung kulay ng
hindi ko makakalimutan yon. Hindi ko makakalimutan.
Feeling ko totoo yan.
Alam mo yung tsura mo no, ano? Yung sinabi kay G2, alam mo yung sinabi kay G22, siguro ganun yung tsura.
Totoo yan.
<laughs> Nakita mo yung tsura mo nun, sinabi yung G22, yung parang <laughs>
Ganyan, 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 ganyan. Nung dumating si Ken, gumanon ka talaga. Nasa meeting room pa tayo nun. Sabi mo talaga, naka-ano pa siya, pink na sweatshirt, naka-gray na jogging pants,
di pantay-pantay yung kulay ng
Yung kulay ng
tas
buhok.
buhok.
black yung bag niya na snapback.
green na jogging pants?
Green. Hindi, yung buhok ko yung green ata nun eh.
Gray, gray, gray.
Hindi, ang buhok
Oo, costume niya yun ng amigo eh.
Blonde.
mo medyo brown brown na parang init,
Blonde siya. Orangey brown yung,
Pantay-pantay.
parang galing sa init yung ano, yung kulay, <laughs> ganon.
oo, ganun. Tas, hindi, ano siya nun yung kimpi na ganun.
Tapos gulo-gulo yung buhok.
<laughs> Kimi, tama.
<laughs> Kevin.
Oh, di ba?
<laughs> Naka-undercut.
Na, it's very clear. Sobrang clear.
Sa undercut, sa undercut.
Naalala ko nun.
Oh, God.
Nakaganon ka pa rin, ikaw yung nasa kabisera ng upuan nun eh. Tapos pagdating niya, gumanon siya. Tapos tinignan mo pa siya ng gano'n.
Tapos, ang fresh ko kasi
<laughs>
Tapos tingin sa
pagpasok niya,
yung mukha talaga ni Pablo.
parang mayama agad.
No? Para, kung lalagyan ko ng ano yun, ng subtitle, lalagay doon, ngi, siya yun? Ganon, na ganon na ganon yung reaction mo.
Feeling ko totoo talaga eh.
Oh, promise.
Feeling ko...
Hindi ko masabi.
Oy! Oy! Oy, ba't madami beses natin pinag-usapan yan, yung mga ugali natin dati, no? Di ba? Feeling ko totoo yun eh.
Hindi ko masabi.
Super fun, super fun. I miss reminiscing. I love it.
Pero ayun.
Pero binoto ka namin.
Oo, ikaw pinili namin.
Binoto ka namin.
Grabe ka naman.
Yun ang mahalaga.
Siyempre, magaling ba naman? Hindi mo boto.
Ah, oo, nandun na yung galing, andun din yung yabang. Kaya sabi natin, kailangan natin ng mayabang sa grupo.
<laughs>
Kailangan natin ng black sheep. Black sheep! <laughs>
Oh, grabe kayo, no? Grabe kayo.
Hindi, grabe lahat kami, ano, unanimous decision.
Basta, decision.
Wala eh.
Pinili kita over tropa ko, Ken.
Siyempre.
Binenta kita maigi nun, pre. Bago lahat. Ayaw pa ng mga to nung una.
Pero